Kung ikaw ay isang O F W na madalas umuwi ng Pilipinas at bumabalik ng abroad, ay siguradong pamilyar ka na nga sa O F W Lounge. Pero meron nga bang limitasyon ang isang O F W para maka-access sa espesyal na lugar na ito? Ang O F W Lounge ay ginawa para makapagpahinga ang mga biyaherong O F W at makaiwas tayo sa mga siksikan at magkaroon ng isang lugar para makapagpahinga tayo ng maayos. Isa nga rin itong komportableng lugar na may mga maayos na upuan, malamig na temperatura at kung minsan may libre pang kape at tinapay. Ginawa nga ito ng gobyerno para bigyan ng kahit konting V I P treatment ang mga O F W na tinatawag na mga bagong bayani ng bayan. Bukod nga dyan ay may mga hiwalay rin na pila para hindi ka na pumila ng mahaba. Ibig sabihin, mas mabilis at mas magaan ang proseso para sa mga O F W. Pero ito nga ang pinakamalaking tanong, kung talagang para sa kaginhawahan ng mga O F W ang O F W Lounge, bakit hindi pwedeng makasama ang pamilya nila dito? Lalo na kung ang isang O F W ay kasama niya ang kanyang asawa at anak. Kung ang O F W Lounge ay simbolo ng pasasalamat para sa mga O F W, pero sapat na ba yon kung hindi kasama ang ating mga mahal sa buhay na palaging nasa tabi ng ating mga O F W? Ito nga kamakailan ang naging topic ng isang vlogger from Dubai na si Boy Dubai, kung saan sinabi nito sa kanyang post ang isang salitang how ironic, o sa Tagalog, nakakatawa pero nakakainis. Sinabi nga nito sa kanyang post, sa maraming bansa, inuuna ang pamilya o mga dependent. Pero base sa karanasan ng kababayan natin, hiwalay daw at pinapapila ang pamilya ng O F W at mas masama pa, hindi sila pwedeng tumambay sa O F W Lounge. Eh para saan ba ang O F W Lounge at special lane kung hindi para mas mapadali ang biyahe ng O F W kasama nila? Bakit iniiwan ang pamilya? Tama ang nagkwento, karamihan sa O F W ay may mga kasamang asawa o anak kapag bumibiyahe. Hindi ito tungkol sa special treatment. Kung hindi, simpleng malasakit at common sense lang. Binahagi nga rin ito sa kanyang post ang isa sa mga hindi magandang naging karanasan ng isa sa mga follower nito na mag-travel ito pabalik ng ibang bansa kasama rin ang kanyang anak at asawa. At ganito nga ang naging karanasan ng nasabing O F W. Sinadya ko talagang hanapin yung post mo tungkol sa lounge kasi gusto ko mag-share ng bago kong karanasan sa O F W Lounge at Immigration Lane. Hindi pinapayagan ang pamilya o dependent ng O F W kahit sabay-sabay nagbibiyahe, kahit mga anak pa. Nakipagtalo kami sa staff sa naia, pero wala rin kasi sumusunod lang sila sa utos na huwag papasukin ang mga dependent. Eh hindi ba't mas makakagaan sana para sa mga O F W kung pati pamilya nila, lalo na yung may mga kasamang bata, ay kasama rin sa allowance na yon. Dapat mas maunawaan ang D M W o sino mang ahensya ng gobyerno kung bakit hindi parang nawawala yung silbi ng lounge at special lane. Ang dami namang O F W na laging may kasamang anak pag lumalabas ng bansa. Pwede bang ipaliwanag kung anong logic ang nasa likod ng hindi pagpayag? Ang hirap tanggapin. Kaya ayon, pinapila kami sa regular lane. Sa isa nga sa mga naging comment ng isa sa mga netizen sa nasabing post ay pabiro nga rin itong sinagot ang tungkol sa topic na iyon. Same, it is because they are not paying O W A contributions. Wala na talagang masabi pa sa ating gobyerno. Nakakapagod na to argue and vent out. May God bless our countries. Prayers na lang talaga. Salamat sa iyo, Boy Dubai, for continuously sharing your thoughts to raise awareness and more. Huwag ka sanang mapapagod. Sana nga ay mapansin ito ng nangangasiwa sa O F W Lounge at ng D M W para na rin mas mapag-aralan pa ang rules na ito. Lalong-lalo na para sa mga O F W na madalas nagta-travel kasama ang kanilang mga pamilya. Hindi naman ito isang usapin para lamang makalibre sa pagkain. Ang hinihingi lamang ng mga O F W dito ay sana mabigyan sila ng other option kung paano mas mapapaginhawa ang kanilang pagta-travel pabalik ng abroad kung sakali kasama nila ang kanilang pamilya sa tuwing ginagamit nila ang naturang paliparan pabalik ng ibang bansa. At kung nagustuhan mo ang video na to at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at mga balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.